Oh, oh. Banat na naman. So, hello mga kapakners. So, i-inform ko lang sa inyo yung dinala kong uh, anim. Anim na free range chicken, yung Rhode Island Red. So, ito na sila ngayon.
Hello mga kapakners! Welcome back to our YouTube channel. This is Pakners Farm Vlog, ang kapakners nyo sa paghahayupan.
Ngayon. May binabati ka.
What? For today's video mga kapakners ay ipakikita ko ang aming munting manukan.
Tuka na ikaw.
Two months ago mga kapakners ay bumili ako ng apat na dumalagang manok at dalawang tandang. Ito ang aking pasimula sa pag-aalaga ng free-range chicken. Three months old na ang mga manok na ito ng aking bilhin. At alam nyo ba mga kapakners na ang bentahan ng free-range chicken ay iba o malayo sa bentahan ng forty-five days o tinatawag nating broilers. Dahil ang presyo ng sisiw na broilers dito sa amin ay nagre-range lamang ng forty pesos hanggang sixty pesos. Samantalang ang free-range chicken na day-old chicks ay nagkakahalaga na agad ng one hundred to one hundred twenty pesos. At dahil three months old na po itong aking nabiling free-range chicken, ay umabot na sa six hundred to seven hundred pesos ang isa nung aking bilhin. Ngunit alam nyo ba mga kapakners na sa paglipas lamang ng dalawang buwan ay ganito na ang kanilang itsura.
Mga ano, ito yung mga dinala. Mga apat. Tapos yung mga sisiw.
Yung tandang.
Yung mga sisiw, yan.
Laki.
Yung dalawa. Yung maliit. Yan, yan. Yung mga maliliit na sisiw nun, ito na.
Hmm, laki. Eh, ito.
Yan, nakawala na nga.
Ano nga yan, Ana?
So yun pong twenty na itlog na aking binili para palimliman sa native na manok ay labing-anim po ang napisa. Yan po yung nakikita nyo sa larawan. At yun nga po, after two months ay ipapakita ko na sila sa inyo kung gaano na sila kalalaki. Bukod po doon sa isang area na kung saan doon sila, uh, binibigyan ng feed, at the same time ay tulugan na rin nila, ay gumawa din po kami ng isa pang area na kung saan ay pwede din silang mamasyal at makakatuka din sila dito ng mga dahon at mga damo.
Saan? Paano sila lalabas? Mm.
Tumautak itong si ano na ito eh. Sa hilig nito maglulukso. Oh, oh! Bubanat na naman ng lukso. Oh, tama, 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 tama.
Yung iba.
Hindi ganyan kontento yung bulik na yan. Gusto niya yung binububo niya yung...
Kaunin mo lahat. Malaki.
So, hello mga kapakners. Ito nga pala po yung mga manok na dinala ko noon na three months old pa lang. So, ganito na sila kalaki ngayon after two months. Ayan. So, meron na pong ilang mga manok dito na nangingitlog na. So far, kailangan ko na din magpalit ng feeds para magtuloy-tuloy yung pangingitlog nila. So, bibigyan natin ng pagkain. Nandun lang po sa kabila yung iba pa.
Tawagin mo yung iba. Tawagin mo gamit ang pangalan nila. <laughs> Tawagin mo sila.
Ay, pang wala. Ito lang yung mga luma. Yung malalaki.
Baka takot.
Ha?
Baka takot.
Hindi ako kita na nagbibigay. Malalaki na, no? Ito yung apat na galing sa Calapan. Ito. Yan. Yung bulag-bulag. So, hello mga kapakners. So, i-inform ko lang sa inyo yung dinala kong uh, anim. Anim na free range chicken, yung Rhode Island Red. So, ito na sila ngayon. Bali, ito po yun. Ito pong mga maliliit na ito, ito po yung mga sisiw noon na uh, pinalimliman ko lang po sa native na manok. So, malalaki na din po sila after two months. Nandun lang po yung ibang mga manok pa sa loob, kaya
So ayun mga kapakners, nakita nyo ang improvement ng mabilis na paglaki ng aming mga inaalagaang free-range chicken.
puntahan pa natin doon, doon na lang natin
Nga pala, kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod kong videos. So paano mga kapakners? Sana'y nakatulong na naman ang video na ito. Hanggang sa muli!